Sawang-sawa na ako sa kakikinig sa mga hip-hop na tunog. At ngayon, ibahin naman natin mga kaibigan. Ito ang bagong R B K Mazon. Kakayanin niyo ba ang tugtog na ito? Hindi ako hip-hop. Ba't ko nasabing di ako hip-hop? Kasi di ko ugali ang nagpapanggap na di ako kabilang sa kulturang negro. Dahil ang totoo, walang hip-hop dito. Dahil ang hip-hop, eksklusibo sa tatek. Kung Pinoy hip-hop ka, ay sos tiyak mamate. Dahil ang meron dito talaga sa bansa natin, Philippine rap game umiibabaw sa atin. Isipin mo ang karamihan dito ay makata. Bihira lang graffiti makers na nakikita. Konti ang breakdancers, D J na nagadap sa hip-hop dahil nag-concentrate sila sa rap. Kaya kung sinasabi mong hip-hop ka, poser ka, yung ibang rapper, pero hindi hip-hop ang forma. Ito ang katotohanan na masakit na tanggapin na walang hip-hop dito sa atin. Rah! Hip-hop ka! Hindi ako hip-hop, ulol! Di ako hip-hop! Di ako hip-hop! Di ako hip-hop! Pero marunong akong mag-rap! Di ako hip-hop! Di ako hip-hop! Di ako hip-hop! Di ako hip-hop pero marunong akong mag-rap, now you know! Ang genre ng hip-hop ay general yun. Ngunit wala yun sa Pinas, lalo sa La Union. Pero ang meron dito, yung mga bunganga matalap, bibig na bukang-bukang, bibig ay alak. Mga dakdak ng dakdak sa harap ng microphone, nagsasalita na mag-isa habang nakikinig sa headphones. Pare, rapper ka lang, ngunit kulturang hip-hop ay ginaya mo lang. Kay Notorious B I G, Tupac at fifty Cent, Snoop Dogg, Wiz Khalifa na iyong ni-represent. Tapos sasabihin mo Tagalog rap is wag sa malaking tao mo sabihin niya nang ikaw ay masapa. Hip-hop ka ito! Pwede nga! Hip-hop ka ito! Pwede nga! Natatawa ako kapag sinasambit mo yon, pero sad but true, di ka hip-hop, totoo yon. Ano, may natutunan ka? Wala! Isa kang bogong inutil ka! Hindi ka hip-hop! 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 Hindi ka hip-hop at di ka marunong na mag-rap! Alam niyo ang ibig ko sabihin! Alam niyo kung anong ibig sabihin ng hindi ako hip-hop!
In other words, sa States lang ang Hiphop talaga. Pero sa Pilipinas, walang Hiphop!
<laughs> Lalo-lalo dito sa La Union, no? Konting breakdancers, konti ang mga nagra-graffiti, yung mga nagra-graffiti dyan, kala mo naman graffiti na daw. <laughs> Nagra-graffiti, pentel pen gamit, no? <laughs> Silang loko. Sini-spray paint, hindi nila alam gamitin. Kung ako sa inyo, pampintura nyo na lang ng kwan nyo yan. Pampintura nyo sa mga arinin nyo. <laughs> Sad but true, pero walang Hiphop talaga. Wala, walang, walang Hiphop. Kaya R B K Mazon, hindi Hiphop. Kaya nakalagay sa t-shirt ko, di ako Hiphop. Hiphop.